Magandang araw, Q-Citizens! Ako si Quezon City Mayor Joy Belmonte at Chairperson ng Quezon City Anti-Drug Abuse Advisory Council o QCADAAC. Sa video na ito, ating tatalakayin ang kahalagahan ng pamilya sa laban kontra ilegal na droga. Panoorin natin ang video na ito kasama ang ikalawang punong lungsod, si Vice Mayor Gian Sotto.
Magandang araw po, Q-Citizens. Ako po ang inyong lingkod, Vice Mayor Gian Sotto, at ito po ang QCADAAC or ang Quezon City Anti-Drug Abuse Advisory Council. Pamilya, ang pinakamahalagang unit ng ating komunidad. Sa loob ng isang pamilya, dito po nabubuo ang ating kaisipan, moralidad at values sa buhay. Gaano nga ba kaimportante ang pamilya sa isang maayos na komunidad? Yan ang ating tutunghayan sa video na ito.
Actually, sa paniniwala ko, of course, it starts with your family. Doon laging nagsisimula yan eh. Kung yung pagbuo ng values ng mga kabataan ay nasa pagtuturo yan ng magulang in a small age.
Pinakamahalaga sa buong pamilya ay magkaroon ng komunikasyon. Bali, open communication para sa ating mga anak.
Mahalaga po ang komunikasyon sa isang pamilya para yung mga miyembro ng pamilya eh hindi malayo ng landas.
Meron kaming ginagamit na programa mula sa United Nations Office on Drugs and Crime or U N O D C. Ito yung, ah, Strong Families Program.
So actually, yung Strong Families Program ay isang programa na pangpamilya. Ginagamit din siya sa ibang bansa. So ito yung klase ng programa na wala pang drugs na nakakapasok sa pamilya. So ginagamit namin siya as prevention program. So dito sa programa na to, um, pinapractice yung um, healthy communication.
So we believe na nai-strengthen namin ang relasyon ng pamilya at sa pamamagitan nito ay nai-increase din namin yung parenting skills kasi ang mga magulang, remember, wala namang eskwelahan para sa pagiging isang magulang. But through this program, they learn skills and new ideas on how to handle their children. And through that, nai-increase yung kanilang relasyon sa pamilya and naniniwala kami na nag-i-increase din yung preventative impact among families or among young people.
Magaguide nila tayo, magaguide nila yung mga anak natin.
Ma malaking tulong yung Strong Family sa amin dahil lumawak yung komunikasyon namin sa bawat pamilya. Natutunan namin kung gaano kahalaga pagtuunan ang mga anak at saka yung pamilya para maging matatag.